Huling nag-withdraw ko dito mga boss ay nung November 30. So anong araw ngayon? 4. So ano lang, halos 3 days lang na income yun mga boss. 3 days lang natin na income tong 8, 9, 16. Di ba mga boss? So ito na yung 2 days ko. 1,101.12. So ayun guys, for today's vlog, ayan, magba-vlog tayo. So ito yung bahay namin mga boss. So simpleng-simple lang. Siyempre nangangarap din tayo magkaroon tayo ng tiles. Nangangarap din tayo ng komportableng bahay. Pero sa ngayon, okay muna to ang bahay namin. Kahit papaano, matitirahan pa rin. Diba? Matitirahan pa rin. Kasi mga boss, isa po akong empleyado. Yan, na sumasahod ng minimum wage lang. At alam naman natin na yung sweldo na yan mga boss, sa pagiging isang employee, ay sakto lang talaga yan pang araw-araw, pangbayad ng kuryente, tubig, yan, at pangkain lang po natin. Kaya po ako naisip kong pasukin tong pag-affiliate sa TikTok dahil sa tingin ko makakatulong talaga to sa akin na madagdagan yung income ko kahit papano. At hindi nga ako nagkamali mga boss. Dahil dito sa pagti-TikTok affiliate ko ay nagkakaroon ako ng extra income na nakakapag-save tayo kahit papano. At yung kinikita ko na sweldo mga boss, yun yung ginagamit namin pang araw-araw. Yan, pangbayad ng tubig, kuryente, pangbili ng pagkain, mga expenses. At yung kinikita ko dito mga boss, ito na po yung itinuturing kong parang nagiging savings ko kahit papano. So, ang tanong, totoo bang kumikita sa pagti-TikTok affiliate? Ang sagot ko dyan mga boss ay yes mga boss, tama po yan. May kinikita po talaga sa pagti-TikTok affiliate. At yun yung naisip kong paraan para kahit paano makatulong sa akin na madagdagan yung income ko mga boss. Sa pagti-TikTok affiliate kasi mga boss, kahit paano nakakaraos na po ako at nakakapag-save na po ako kahit paano mga boss. Kasi yung pagti-TikTok affiliate, mga siguro mga 6 months ko na siyang ginagawa mga boss. Tuloy-tuloy yon. At kahit paano, nakakapag-savings tayo, nakakapagtabi tayo. Kung minsan hindi ko ginagalaw yung commission ko dyan, yun yung parang savings namin. Ayan. At yung sweldo ko mga boss, yun yung ginagamit ko pang araw-araw, pangbayad ng tubig, kuryente, pangbayad sa motor ko, yan, pangkain namin, doon ko kinukuha mga boss. So paano kumita dito? Siyempre sa pamamagitan ng pagbili ng product na pinopromote mo doon sa TikTok affiliate mo. Kapag may bumili nun, mga boss, automatic meron kang commission na matatanggap. At malaki yung commission dito mga boss. Depende yan sa product mo. So, kaya mamili ka ng product na malaki yung commission. So ito mga boss, ipapakita ko sa inyo. Ito po is hindi po ito sa pagmamayabang ha. Gusto ko lang kayo bigyan ng idea na ay ganito pala, may kinikita pala talaga. Yan, yes mga boss, may kinikita. Katulad nyo rin po ako nung una na nagdadalawang isip baka hindi naman totoo yan, baka haka-haka lang yan. Pero nung sinubukan ko mga boss, ay totoo <laughs> pala talaga. Diba? No? Pwede kang kumita sa pamamagitan ng pag-promote mo ng product, pag-TikTok affiliate. Ayan. So next video siguro natin mga boss, ituturo ko sa inyo kung paano magkaroon ng yellow basket At paano magkaroon ng TikTok affiliate account. Ayan. So ngayon, papakita ko muna sa inyo kung legit pa talaga na may kinikita dito. So punta tayo dun sa dalawa kong cellphone. Kasi mga boss, yung account ko dito, tatlo. At ginagamit ko talaga sa pagla-live. So nagla-live kasi ako sa gabi mga boss. So ito ah. Yan. So ito yung account ko guys. So yan ah. Yan. Super cute. Super Q Shop. Dito tayo sa earnings. Yan yung makita mga boss. Itong isa naman, One Love Motor. Ayan. So, yan mga boss. O, 'di ba? May income talaga. So, yung income na, yung commission na yan mga boss is ano lang yan, 3 days lang yata yan. Tingnan natin. Yung isa, tingnan natin to. Kasi huling nag-withdraw ko dito mga boss ay nung November 30. So, anong araw ngayon? 4. So, ano lang, halos 3 days lang na income yun mga boss. 3 days lang natin na income tong 8, 9, 16. Di ba mga boss? Sobrang laking tulong po niya. Tapos dito sa kabila, ito kasi yung main ko mga boss. Ito po ay pang support ko lang to. Ito, huling withdraw ko dito ay December 1. So, December 4 ngayon, halos 3 days lang din. 2 days. So, ito na yung 2 days ko. 1,101.12. O, di ba mga boss? So, mamaya i-withdraw natin yan para transfer na natin sa bank account ko para safe na yung pera. O. So, yun mga boss. Nung una talaga, hindi naman ako naniniwala dyan. Kumbaga, sinubukan ko lang, sinipagan ko lang. Sa umpisa mahirap, pero tuloy-tuloy mo lang. Kumbaga, trust the process. Yan. Kasi sabi nila, kapag sinipagan mo, tuloy-tuloy mo lang, hindi ka panghinaan ng loob, makukuha mo rin yung goal na gusto mo. At ngayon mga boss, syempre nakikita nyo naman, nakakatulong na talaga siya. Yan, halos minsan araw-araw ako nag-withdraw dyan. So itong nakaraang araw lang na hindi pa ako nakapag-withdraw, kaya medyo naipon siya doon dahil medyo na busy rin ako mga boss. Ayan, so mamaya i-withdraw natin yung 3 days natin na kinita na yon mga boss. So sa mga gustong plano, sa mga nagpaplano pong pasukin itong pagti-TikTok affiliate, lahat po dito welcome guys. Yan. So next vlog natin is about naman kung paano gumawa ng TikTok affiliate account at paano magkaroon ng yellow basket. So yun mga boss, marami pong salamat.